Tuturuan ko kayo kung paano ko ginawa itong ganitong klase ng timelapse 3D printing videos. Kailangan ng external camera na may remote. Yung remote nito ay wired at sinukatan ko para magawan ko ng mount at ikakabit ko sa 3D printer. May existing file nito sa MakerWorld at inedit ko lang para sumakto dun sa remote ko. Ikinabit ko siya sa Bambu Lab A1 3D printer. Para makakuha siya ng picture, meron itong patusok na blue na part na nakakabit sa printhead at siya yung pipindot dun sa trigger or dun sa remote. Bawat layer change, pipindutin niya yon para kumuha ng picture. Halimbawa nun ay ganito, pupunta yung printhead sa left side at pipindutin yung trigger button. Para magawa to, dapat naka-on yung timelapse mode sa Bambu Studio. Yung pagkuha niya ng picture ay simula dun sa pinakaunang layer hanggang dun sa matapos siya sa tuktok. Minsan naabot yon sa more than 500 na pictures. Tapos pwede mong i-import lahat ng mga pictures na yon sa isang video editing app para makagawa ka ng ganitong klaseng video. Sineset ko lang yung interval ng bawat picture sa less than 1 second. Pwede mo rin itong gawin sa mga lumang 3D printers katulad ng Ender 3. Nagawa ko na siya noon. May kailangan ka lang baguhin sa G-code file.